O, ito yung machine natin. Tapos yung cable niyan, mahaba. Kahit mahaba yung cable, kaya niyan. Pakita ko sa'yo mahaba yung cable. Hmm. Isa, isang metro, dalawa, tatlo, apat, lima, mga anim, six meters. Ibig sabihin kahit mahaba yung cable niya, kaya.
Hindi nagbabago ng perahe nyo, boss, no?
Oo, sa iba kasi nagbabago yan eh. Pag habang mahaba yung, yung handle mo, mihina.
Kaya inaano yung power.
Oo. Saka sa two five, two four na, two four nine nine, napakamura. Ito yung nagawa ng project. Siguro pagpapagawa mo sa labas to, abot siguro siguro to ng mga, singil ka ng five thousand siguro. Labor yun ha.
Hindi ko pala, wala pang material.
Materialis namin umabot siguro ng ano, mga two thousand. Parang pag, pag pinagawa mo sa iba, gagastos ka ng, magkano? seven thousand. Eh kung ikaw gagawa, two thousand lang gastos mo.
Basta meron kang C R welding machine.
C R B, yan oh. Oo.
Yun ang bossing.
Pakaangas niyan.
Guys, share ko lang ah. Sobrang na-amaze ako dito sa C R V Japan three hundred amperes na welding machine na gamit namin. Ito yung bagong welding machine natin dito sa C R V POWERTOOLS. At tignan mo naman kung gaano kaganda ang pagkaka-welding niyan mga bossing.
Wala, isang minuto. Hmm. So, ganun gagawin welding natin. O, tignan natin ha. Sabay, tignan ko lang.
C R V lang malakas talaga.
Ito machine natin, oh. Tapos yan.
Halos patapos na nga din kami sa ginagawa naming fire exit ladder mga bossing. Para sa akin, sulit talaga tong ating welding machine na gamit-gamit. Kasi tignan nyo naman, ang liit ng machine lang pero ang dami mo nang kayang magawa. Kumpleto pa sa accessories. As in yung tipong bili ka lang tapos gamit agad, no more drama. Kung mag-welding ka lang din, ito na gamitin mo. At dito nga sinisimulan na namin tapusin itong panghuling hagdan. Grabe sa tibay itong C R V welding machine. Matatapos na namin itong project namin, pero hindi man lang uminit. Para sa amin, ang laking tipid talaga kapag may ganito kang machine. Lalo na kung mahilig kang mag-D I Y. Kung sa iba kasi magpapagawa, siguradong mapapagastos ka ng malaki. Advisable talaga to lalo sa mga beginner, inverter, kaya sigurado din yung tipid mo sa kuryente.
Ito, ang ganda ng welding natin, oh.
C R V lang ang gamit namin.
Pag kapagawa ka nito, sa iba, malabutin na ito. Magkano yung welding machine natin? two four nine nine. Kaya mo na gumawa ng mga fire exit yan. Mas maganda pag ikaw nagagawa, mas makakatipid ka. Kasi napakadali lang naman gamitin eh.
Kaya kung naghahanap kayo ng welding machine na pang bahay, pang D I Y o pang sideline, promise hindi kayo magsisisi dito sa C R V Japan three hundred amperes welding machine.
Hmm. Tapos na, tapos na. Wala pang ilang minuto pa.
Matibay, malakas, tapos budget friendly pa.
Basta ng konti. Yan.
Solid pang negosyo, solid pang personal.
Siya yung gamit dyan. Hmm, tapos na. Oo. Saglit lang <laughs> yan. Practice lang. Pag bumili ka ng welding machine, mag-practice ka lang.
C R V. Tara na dito sa C R V. Tara na dito sa C R V. Tara na dito sa C R V. Kaya ano pang